Genesis chapter forty-four. Ang nawawalang kopa. Inutusan ni Joseph ang aliping in charge sa bahay niya. Punuin mo ng pagkain ng mga sako nila hanggat kasya at ilagay mo sa ibabaw nun yung perang pinambayad nila. Tapos, ilagay mo itong silver kong kopa sa sako ng bunso kasama ng pera niya. Ginawa nga yon ng alipin niya. Nung mag-uumaga na, pinauwi na ang magkakapatid sakay ng mga donkey nila. Nung hindi pa sila masyadong nakakalayo sa city, sinabi ni Joseph sa aliping in charge sa bahay niya, "Habulin mo sila! Pag naabutan mo, sabihin mo ito. Naging mabuti kami sa inyo. Bakit nyo kami ginawa na masama? Bakit nyo ninakaw yung silver na kopa ng boss ko? Hindi niya lang yung ginagamit sa pag-inom. Ginagamit niya din yon sa panguhula. Ang sasama ng ginawa ninyo." Nung maabutan sila ng alipin, sinabi nga niya ito sa kanila. Tapos, sinabi nila sa alipin, "Ano pong ibig niyo sabihin? Bakit niyo kami pinagbibintangan? Hinding-hindi po namin magagawa yan. Yung pera nga pong nandun sa mga sako namin, binalik namin sa inyo kahit galing pa kami sa Kanaan. Hindi namin nanakawan ng silver o gold ang bahay ng boss niyo. Sige sir, pag nakita niyo yan sa kahit sino sa amin, patayin niyo siya. Tapos, gawin niyo na kaming lahat na alipin." Sinabi nito, "Sige, payag ako. Pero yung kumuha lang ang magiging alipin. Tapos yung iba, pwede nang umalis." Binaba agad nila ang mga sako sa lupa at binuksan ito. Isa-isa itong tinignan ng alipin mula panganay hanggang sa bunso. At sa sako ni Benjamin, nakita ang kopa. Pinunit ng magkakapatid ang damit nila sa sobrang lungkot. Kinarga ulit nila ang mga gamit nila sa donkey at bumalik sila sa city. Pagdating ni Judah at ng mga kapatid niya sa bahay ni Joseph, naabutan nila doon si Joseph. Tapos, lumuhod sila sa harap niya. Sabi ni Joseph sa kanila, "Ano itong ginawa niyo? Hindi niyo ba alam na yung mga taong kagaya ko marunong manghula?" Sabi ni Judah, "Sir, ano pa po bang masasabi namin? Wala na kaming madadahilan pa. Wala na talaga. Pinakita na ng Diyos yung kasalanan namin. Sige po, alipinin niyo na kaming lahat at hindi lang yung nakitaan ng kopa." Pero sinabi ni Joseph, "Hindi! Hindi ko gagawin yan. Yung nakitaan lang ng kopa ang magiging alipin ko. Pero yung iba, pwede nang umuwi sa tatay niyo." Nagmakaawa si Judah para kay Benjamin. Lumapit si Judah kay Joseph at sinabi, "Sir, please payagan niyo akong magsalita. Huwag po sana kayo magalit sa akin. Para na rin kayong hari. Di po ba? Tinanong niyo kami kung meron pa kaming tatay o ibang kapatid. Ang sabi namin, meron pa kaming tatay at matanda na siya. Tapos yung bunso naming kapatid, pinanganak siya nung matanda na si tatay. Kaya mahal na mahal siya nun. Yung kuya niya naman, patay na. Kaya siya na lang yung nag-iisang anak ng nanay niya. Sabi niyo dalhin namin siya dito para makita niyo siya. Pero nabanggit din po namin na hindi siya pwedeng malayo sa tatay niya. Kasi kung gagawin namin yun, mamamatay si tatay.
Pero sinabi niya sa amin na huwag kaming magpapakita sa inyo pag di namin kasama ang bunso naming kapatid. So pag uwi namin, kinuwento namin kay tatay lahat ng sinabi niyo. Tapos, nung pinapabalik na niya kami dito para bumili ng pagkain, sinabi namin sa kanya, hindi kami pwedeng bumalik kung hindi namin kasama ang bunso naming kapatid. Makakabalik lang kami pagkasama namin siya. Pero sabi ng tatay namin, alam niyo namang dalawa lang yung naging anak namin ni Rachel. Yung isa, iniwan na ako. Malamang, nilapa siya ng mabangis na hayop. Kasi hindi ko na siya nakita simula noon. Matanda na ako. Kung isasama niyo din itong isa at may masamang mangyari sa kanya, para niyo na din akong pinatay sa sobrang lungkot. Sir, mahal na mahal ni tatay ang bunso namin. Pag umuwi kami ngayon at di namin kasama yung bata, mamamatay siya. Matanda na siya. Kaya pag nakita niyang di namin kasama yung bata, mamamatay siya sa lungkot dahil sa amin. Nagpromise din ako sa kanya na pag hindi ko naiuwi ang bunso namin, ako ang sisisihin niya habang buhay. So ngayon, sir, ako na lang po ang gawin yung alipin kapalit ng bunso namin at hayaan niyo siyang makauwi kasama ng ibang mga kapatid niya. Paano ko uuwi sa amin kung hindi ko kasama ang kapatid ko? Hindi ko po kaya makita yung masamang bagay na pwede mangyari sa tatay ko.